Sa isang tensyonadong umaga sa hangganan ng Cambodia at Thailand, mabilis na kumalat ang balitang nagkaroon ng marahas na engkwentro sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa mga lokal na residente na nakatira malapit sa border, nagsimula ang lahat sa isang insidente ng maling pagbasa sa military movements. Inakala raw ng ilang Cambodian border troops na isa itong agresibong paglapit mula sa Thai patrol vehicles, kaya nagpalabas sila ng warning shots na agad namang ikinabahala ng panig ng Thailand. Sa loob ng ilang minuto, ang maliit na tensyon ay lumobo, at naging spark ng isang mas malawak na sagupaan. Habang itinatanggi ng Phnom Penh ang anumang intensyon ng pag-atake, kumalat naman ang ulat na may ilang unit ng Cambodian infantry ang umabante ng lampas sa neutral zone. Sarado sa publiko ang totoong dahilan, ngunit ayon sa ilang eksperto sa seguridad, matagal nang may mga hindi neresolbang dispute tungkol sa ilang lupain at lumang markers na hindi pa neretiro o nalilinaw. Dahil dito, nagkainitan ang magkabilang panig, at ang maliit na gusot ay naging malaking krisis na hindi na napigilan. Sa bahagi ng Thailand, naging mabilis ang pagtugon ng militar. Matapos makatanggap ng report na tinamaan ang ilang Thai border forces, agad nilang ipinakalat ang kanilang rapid reaction units upang maagapan ang posibleng paglawak ng tensyon. Nang mapagtanto ng Royal Thai Air Force na posibleng mailagay sa panganib ang mga sibilyan sa border towns, nagpasya silang mag-launch ng Limited Defensive Air Response. Dito na pumasok ang sikat na F-16 fighter jets ng Thailand, na matagal nang kinikilala sa rehiyon dahil sa kanilang kakayahang magbigay ng mabilis at presisyong air support. Sa loob lamang ng ilang minuto pagkatapos ilunsad ang operasyon, umikot ang dalawang Thai F-16 sa himpapawid ng border upang tukuyin ang mga posisyon ng Cambodian artillery at supply posts na umano'y nagtangkang umabante. Mahigpit ang utos, hindi sila maaaring umatake maliban kung may malinaw na banta. Ngunit ayon sa military report sa loob ng senaryo, nakita ng F-16 pilots ang isang Cambodian military camp na nagsisilbing forward staging area. Dito raw nagmumula ang mga putok na ilang beses umabot sa Thai territory. Matapos ang identification at confirmation, isinagawa ng F-16 ang isang mabilis ngunit kalkuladong precision strike gamit ang smart munitions para hindi maapektuhan ang sibilyan na nasa paligid. Sa loob ng ilang segundo, napinsala ang kampo at napatigil ang operasyon ng Cambodian forces. Habang nagaganap ang pag-atake sa himpapawid, iba't ibang opisyal ng ASEAN ang nagsimulang magpatawag ng emergency consultations.
Hindi kayang pabayaan ng rehiyong matagal nang nagtataguyod ng kapayapaan na lumala ang isang isolated border incident patungo sa isang full-blown war. Sa Phnom Penh, naglabas ng pahayag ang gobyerno na sila raw ay nabigla sa airstrike ng Thailand at itinatanggi nila ang intensyong umatake. Sa Bangkok naman, iginiit ng Thailand na depensa lamang ang kanilang ginawang hakbang at walang intensyon na sakupin o i-destabilize ang kahit anong bahagi ng Cambodia. Samantala, sa ground level, ramdam ang tensyon ng mga sundalo sa magkabilang panig. May mga reports ng sporadic gunfire, ngunit karamihan ay naging localized lamang at agad na naitigil ng magpadala ng negotiators ang dalawang bansa. Sinabi ng ilang Thai commanders na wala silang balak palawakin pa ang opensiba at handa silang bumalik sa negotiating table kung makikipag-ugnayan ang Cambodia. Sa kabilang panig naman, ilang Cambodian officers ang nagpahayag ng pagkadismaya dahil sa mabilis na air response ng Thailand, na anilay nakapagbigay ng psychological impact sa kanilang tropa. Habang humihina ang putukan, napunta ang atensyon sa mga sibilyan. Maraming pamilya ang lumikas mula sa mga kabundukan at border villages dahil sa takot na baka maipit sa kaguluhan. Agad namang nagpadala ng humanitarian support ang mga lokal na gobernador dahil hindi nila alam kung gaano katagal tatagal ang tensyon. Samantala, samot-saring haka-haka ang kumalat sa social media, kabilang na ang mga maling impormasyon, kaya't nagbabala ang ilang opisyal sa publiko na mag-ingat sa mga hindi kumpirmadong balita. Sa pulong ng ASEAN na naganap makalipas lamang ang isang araw, parehong bansa ay inatas ang mag-de-escalate at palakasin ang diplomatic channels. Napagkasunduan na magkakaroon ng joint investigation upang malaman kung sino ang unang nagpaputok at kung paano maiiwasan ang ganitong pangyayari sa hinaharap. Pinuri naman ng international observers ang bilis ng ASEAN response, na nakatulong upang hindi lumaki ang konflikto. Sa pagdaan ng mga oras, naging malinaw na wala talagang may gustong lumaganap ang digmaan. Ang Cambodia ay naglabas ng mensahe na handa silang makipag-usap at naniniwala silang isang miscommunication lamang ang buong insidente. Ang Thailand naman ay nagpahayag na walang bahid ng agresyon ang kanilang aksyon at tanging seguridad lamang ng kanilang teritoryo at mga mamamayan ang kanilang inuna. Sa kabila nito, patuloy ang pagsusuri sa pinsalang naidulot, lalo na sa Cambodian military camp na tinamaan ng F-16 strike. Bagaman unti-unti nang bumabalik ang katiwasayan, may mga natitirang hamon. Kailangang ayusin ang mga sirang border markers, ayusin ang protocol sa cross-border military communications, at tiyaking hindi na mauulit ang ganitong insidente. Maraming analyst ang naniniwalang dapat magkaroon ng mas modernong technology sharing sa pagitan ng dalawang bansa para maiwasan ang misinterpretation ng movements at signals. Sa dulo ng lahat, ang pangyayaring ito ay nagsilbing paalala na kahit dalawang bansang matagal nang may diplomatic ties ay maaaring magkasalpukan dahil lamang sa maling pagbasa sa kilos ng isa't isa.
Ngunit nagsilbi rin itong patunay na malakas ang papel ng rehiyon at ng diplomasya para iwasan ang mas malalang trahedya. Sa ngayon, ang Cambodia at Thailand ay nagbabalik sa mesa ng usapan, dala ang iisang layunin, ang mas matatag na kapayapaan sa kanilang hangganan at ang mas ligtas na kinabukasan para sa kanilang mga mamamayan.